So yan mga ka-reels, yan, nagtatanim na sila ng mais dito sa bangkag. Yan, bali tatlo sila. Sakaling matapos nila hanggang mamayang hapon dito. Lahat-lahat pati dito sa taas. Dito sa taas, hindi na siya naararo kasi hindi na kinaya. Isang araw lang kasi nag-araro. Ayan. Hindi, sabi naman nila, kaya na daw nilang taniman kahit ganyan na. So, ganyan na. Taniman na lang nila na ganyan. Ayan. Bali, kinontrata nila yan. Per bag. Tatlo. Ayan, bilis nga nila, oh. Tapos na nila dito sa baba. Ito na lang pataas sila, tapos dun sa kabila na. Zoom natin.
Ang tinaniman ko noon doon sa may makapal na saging. Yun, kung nakikita nyo doon. Yan, makapal na saging na yan. Yan, tinaniman ko lahat yan noon ng mais. Hanggang dito sa kabila. Doon, pero sobrang layo. Yan. Layo masyado. Lugi din sa trucking. Karyada ng kalabaw. Kaya mas mainam na dito. Kasi mas malapit. Maabot pa ng kulong-kulong, di na natin problema. Susunod dito na naman tayo sa taas. Ipa-open natin lahat yan. Ayan, openin natin lahat yan hanggang doon. Doon sa gilid. At sakaling mataniman na natin lahat sa susunod. <clears throat> Dito pa sana sa bukid. Kaso wala, mahirap yung patubig. Galing lang kasi doon sa sapa na maliit yung tubig niyan. Kaso wala na, wala nang tubig yung sapa. Bale, pwede natin taniman din yan ng mais kung gugustuhin ni Kuya Ambot, Kuya Denver. Kausapin ko siya kung gusto niyang pataniman ng mais yan. Mais na lang itatanim natin yan. Araro din. Cutter sa ipaararo, taniman na lang ng mais. Para pakinabangan. Pati dito. Dito sa may maluwang na to. Pwede natin sabihin na pakiusapan siya na taniman na lang natin ng saging. Lakatan. At hati na lang kami. Kasi hindi ko sarili to. Nakikitanim lang ako dito. At least may naantay tayo. Kaysa yung wala. Ganyan lang talagang buhay. Kailangan magtiyaga.